Nakakabaliw ang naging reaksyon ng mga manonood sa kontrobersyal na eksena ni Jake Cuenca sa isa sa mga pinakabagong episode ng teleseryeng Batang Quiapo. Sa eksenang iyon, todo bigay si Jake sa pakikipagbakbakan habang tanging puting brief lamang ang suot niya, walang kahit anong saplot sa itaas, na lalong nagpainit sa eksena. Hindi na napigilan ng mga beki at fans ng aktor ang magpahayag ng kanilang kasiyahan at pagkagulat. Umani ng maraming komento at memes online ang naturang eksena, kung saan makikitang seryoso at intense si Jake habang may barilan sa pagitan nila ni Ronwaldo Martin, ang kapatid ni Coco Martin sa totoong buhay. Sa kwento, si Santino, Ronwaldo Martin ay sumugod sa bahay ni Miguelito Jake Cuenca matapos matuklasang ito ang pumatay sa kanyang kapatid na si David ginampanan ni McCoy de Leon. Gusto ni Santino na ipaghiganti ang sinapit ng kapatid, kaya't walang habas ang sagupaan nilang dalawa. Pero ang mas tumatak sa netizens ay ang confidence ni Jake na gumanap sa eksena kahit nakabrief lang. Marami ang nagsabing hindi nagpahuli si Jake sa mga bold at daring na eksena gaya ng kay Maris Racal sa Incognito, kung saan tumatakbo ito sa isang eksena na naka-underwear lang. Ilan sa mga naging reaksyon online, walang arte si Jake Cuenca. Todo bigay. Kahit nakabrief lang, buo pa rin ang acting. Mas intense pa to kesa kay Maris sa Incognito. Sagwa ni Jake, wala na yatang puwet. Isang netizen na hindi rin napigilang mag-comment. Hindi na bago para kay Jake ang ganitong klase ng mga eksena, kilala siyang matapang at handang sumabak sa kahit anong role para sa ikagaganda ng proyekto. Kaya naman maraming viewers ang saludo sa kanyang dedikasyon sa pag-arte. Talagang hindi matatawaran ang husay at tapang ng aktor na si Jake Cuenca sa pagganap bilang kontrabida. Hindi lang katawan ang pinaghirapan niya, pati emosyon at intense na performance ay ibinuhos niya lahat.